Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time, the New Filipino Time, mga kabrigada, ganap ng alas 6 ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DriveMax Balita. Balita.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, ang talumpati ni Pangulong Marcos para sa kanyang SONA tapos na.
PNP all set na para sa SONA sa Lunes. 23,000 na mga pulis ide-deploy.
Grupo ng mga taga-suporta ng mga Duterte magsisimula naman ng hiwalay na SONA bukas sa Maynila.
Mahigit 22,000 na mga individual nananatili ngayon sa mga evacuation centers dahil sa epekto ng Southwest Monsoon at LPA.
Senate President Escudero, itinutulak naman ang pagkakaroon ng check and balance sa PSA sa gitna ng pag-issue ng mga pekeng birth certificates.
Kidneys for sale na kinasangkutan din ng isang staff nurse ng NKTI, pinaiimbestigahan sa Kamara.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na po ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong araw ng Biyernes, July 19, 2024. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, natapos na ni Pangulong Bongbong Marcos ang ginagawa nitong talumpati para sa kanyang ikatlong State of the Nation Address o SONA sa araw ng Lunes. Sa ambush interview sa Apayao, sinabi ng Pangulo na isa sa ilalim na lang nila sa fine-tuning ang kanyang speech at aayusin nila ito bukas hanggang sa araw ng Linggo. Problema raw ngayon ng Pangulo na baka mapahaba ang laman ng kanyang SONA dahil nais niyang maisama lahat ng mga nais niyang pag-usapan. Kaya tutukuyin pa raw nila kung ano lang ang mga dapat i-priority. Una nang sinabi ng Pangulo na kabilang sa tatalakayin niya sa kanyang SONA ay ang lagay ng ekonomiya ng bansa, kriminalidad at ang proyekto ng pamahalaan.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Tumaas pa sa 23,000 ang bilang ng mga pulis na ide-deploy para magbigay ng seguridad sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa araw ng Lunes. Ayon kay NCRPO Chief at Task Force SONA Commander Major General Jose Melencio Nartatez Jr., ang karagdagang pulis ay manggagaling sa Police Regional Office Calabarzon at PRO3 o sa Central Luzon. Ayon kay Major General Nartatez, nais silang maging seamless, smooth at peaceful ang SONA sa araw ng Lunes. Ito rin ang tugon ni Nartatez sa pahayag ng isang grupo na overkill at biggest inconvenience ang bilang ng itatalagang pulis sa SONA. Sinabi ng NCRPO Chief, gagamitin nila ang lahat ng kanilang resources, kabilang ang manpower, logistics at finances upang matiyak ang mapayapang SONA dahil ito'y isang major event. Bukod kasi sa ibibigay na seguridad sa Pangulo, kabilang din sa bibigyan ng seguridad ang nasa 2,000 pang mga bisita, kabilang ang mga diplomats na Asahang magtutungo sa batasang pambansa. Magde-deploy din ang police force para matiyak ang mapayapang aktibidad na isasagawa ng malalaking bilang ng mga miyembro ng militanteng grupo. Ilalagay sa full alert status ang NCRPO sa darating na linggo. Wala pa ring namomonitor na banta sa papalapit na SONA.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ipinasilip naman ng bagong Alyansang Makabayan ang mga effigy na gagamitin para sa kanilang programa kasabay nga ng State of the Nation Address ni Pangulong Marcos sa Lunes. Makikita rito ang tinatawag nilang Umbagang Pilipinas. Pinakita na rin ang beach ball na paiikutin naman sa mga makikilahok sa programa. Ito'y tinatawag nilang Bolang Pilipinas. Sa naging panayam ng Brigada News of Manila kay Bayan Secretary General Mong Palatino, sinabi nitong sumisimbolo ito sa tilay pagpapaikot ng gobyerno sa mga Pilipino. Una nang nagbabala ang PNP na mahigpit nilang ipagbabawal ang pagsusunod naman ng mga effigy sa mga rally sa Lunes. Samantala mga kabrigada, magsasagawa naman ng People's SONA sa Liwasang Bonifacio bukas ang grupong Hakbang ng Maisog.
DRIVEMAX, Balita. Balita.
Kinumpirma ni NCRPO Chief at Task Force SONA Commander Major General Jose Melencio Nartatez Jr. na magsasagawa ng isang aktibidad ang grupong Hakbang ng Maisog sa Liwasang Bonifacio sa Maynila bukas. Ang naturang grupo ay kilala ring taga-suporta ng mga Duterte. Ayon kay Nartatez, naka-standby ang puwersa ng Manila Police District, partikular ang kanilang Civil Disturbance Management para matiyak ang seguridad at kapayapaan sa lugar. Dahil isang Freedom Park, hindi na kinakailangan ng permit para sa isasagawang aktibidad. Nabatid na isang People's SONA kasamang iba't ibang sectoral leaders ang isasagawa ng grupo alas 2 bukas ng hapon. Imbitado nila ang mga Duterte sa naturang aktibidad.
DRIVEMAX, Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, mahigit 22,000 naman ng mga individual ang nananatili ngayon sa mga evacuation centers dahil sa epekto ng Southwest Monsoon at LPA. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigit sa 22,000 na mga individual mula sa 7 rehiyon sa bansa ang nananatili ngayon sa mga evacuation centers dahil sa epekto ng Southwest Monsoon at low pressure area. Sa ulat ng NDRRMC, ang bilang ay mula sa kabuang 572,993 27 individuals affected sa mga rehiyon ng Mimaropa, Region 7, 9, 10, 11, 12 at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Nananatili naman sa 7 ang bilang ng mga naiulat na nasawi, kung saan 4 ang kumpirmadong nasawi mula sa Region 9 at isa mula sa Region 10. Habang patuloy pang bineberipika ang isang naiulat na nasawi sa Region 11 at isa sa BARMM. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Binatikos naman ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros ang panibago na namang post na inilabas ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o si Guo Huaping sa kanyang social media. Sa nasabing post, sinabi ni Guo na nagsisisi siyang hindi siya nakadalo sa kamakailang dalawang pagdinig dahil sa kanyang pagiging physically at mentally unwell. Maliban pa roon, nanawagan din siya sa otoridad na imbestigahan ito ng mabuti upang hindi na masama pa ang ibang inosenteng tao. Bilang pagribat ng senadora, sinabi niyang tila mas marami pang post si Guo sa social media kaysa sa pagdalo nito sa pagdinig na siyang isa namang pagsunod sa batas. Ayon kay Hontiveros, kung gusto pala nito ng peace of mind, dapat hindi ito umiiwas sa tanong. Dagdag pa niya, tila isang panibagong imbento lang naman din ang pinagpo-post nito tuwing siya ay nagla-login sa Facebook. Sa kabila nito, tiniyak naman ng senadora na hindi ito fixated sa kanya pero allergic lang sa pagsisinungaling nito.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Si Senate President Chiz Escudero naman, itinutulak ang pagkakaroon ng check and balance sa PSA sa gitna po ng pag-i-issue ng mga pekeng birth certificates. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinapakita lang umano ng investigasyon ng Senado kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Huaping ang tila kapalpakan ng ilang ahensya ng pamahalaan. Kasunod nga ito sa naging pag-i-issue ng live birth certificate kay Guo, kung saan sinasabing Filipino ang nationality niya, bagamat lumalabas na Chinese national siya sa mga investigasyon. Dahil dito ipinunto niyang napakahalagang malinis ang Philippine Statistics Authority o PSA at matanggal ang mga sindikato rito kung mayroon man. Dagdag pa niya, maganda rin naman ang magkaroon ng check and balance dito upang matigil ang mga pamimeke katulad nito. Maalala, nakatuklas ng 1,200 na fake birth certificate ng National Bureau of Investigation o NBI sa Davao del Sur kamakailan kasunod nga na report sa isang Chinese national. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita.
Naniniwala naman ang 6 sa bawat 10 Pilipino na sila ay mahirap. Sa June survey ng Social Weather Station sa SWS, lumabas na 58% ng mga respondents ang itinuturing ang kanilang mga sarili bilang mahirap. Katumbas ito ng nasa 16 milyon na mga pamilya. Ang self-rated poverty nitong Hunyo ay 12% na mas mataas sa 46% nitong Marso. Samantala 12% naman ang nagsasabing sila ay borderline poor at 30% ang nagsasabing hindi sila mahirap. Isinagawa ang survey mula June 23 hanggang July 1 sa 1,500 adult respondents.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Yung tinatawag naman na kidneys for sale na kinasasangkutan po ng isang staff nurse dyan sa NKTI, pinaiimbestigahan sa Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaiimbestigahan na sa Kamara ang iligal na pagbebenta ng kidneys at iba pang internal organs upang maisagawa ang crackdown laban dito. Batay sa House Resolution No. 1803, binibigyang diin na maraming kidney donors, lalo na ang mga nagmumula sa vulnerable communities, ang walang kamalay-malay sa panganib at side effects na idudulot ng operasyon. Nakababahala umano na mayroon pang sangkot na doktor at nurse na pinagkakatiwalaan ng taong bayan, ngunit sila pa ang nasa likod ng kapahamakan. Nito lamang July 17 ay naaresto ng National Bureau of Investigation ang tatlong individual sa San Jose del Monte sa Bulacan na sangkot umano sa organ trafficking syndicate. Sinasabing leader ng illegal o illegal organ trade ang isang staff nurse sa National Kidney and Transplant Institute at 9 na biktima ang binayaran ng 200,000 piso kapalit ng kanilang kidneys. Iginiit na naghain ng resolusyon na naglipana pa rin ang social media groups kung saan lantaran ang bentahan ng internal organs at base sa natanggap na ulat, kasama na rin sa iniaalok ang dugo at atay ng tao. Punto pa nito, napapanahon ng i-review ng gobyerno ang polisiya sa organ donation upang magdalawang isip na ang sinuman na sumailalim sa peligroso at iligal na transaksyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Pinasalamatan ni Senator Christopher Bong Go ang lahat ng mga Certified Public Accountants o CPA na dumalo sa kamakailang Accountancy Week Celebration Regulators Forum ng NCR Chapter dahil sa kanilang pagpapanatili ng mataas na pamantayan ng kanilang propesyon at pagsusulong ng accounting sa bansa. Maliban pa roon, hinikayat din niya ang mga ito na ipagpatuloy lang ang maayos na samahan sa kanilang hanay at maging maayos na katuwang ng pamahalaan sa pagpapahatid ng serbisyo sa mga Pilipino. Tiniyak naman ng senador na handa siyang suportahan ang mga ito sa kanilang mga programa sa kanilang organisasyon.
DRIVEMAX Balita. Balita. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Alam mo ba na ang Tongkat Ali ay maraming benepisyo na makakatulong sa ating pangangatawan? Ayon po sa pag-aaral, ang Tongkat Ali ay makakatulong upang mapababa ang blood pressure at mapataas naman ang testosterone level, mabalanse ang sugar count level at ma-block yung cancer cells. Nakakatulong din ito sa mga may kondisyon, kabilang po yung diabetes, malaria, yung mababang enerhiya, lagnat at impeksyon. Kabilang naman ang Tongkat Ali sa mga sangkap ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Kaya makakasiguro ka na marami din itong benepisyo. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Brigada, Brigada, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning Pagtutulungan, Tulungan.
Sa bawat sulok ng mundo, hindi lang natin napapansin pero may mga pusong naghihintay ng kalinga. Sa isang barangay sa Mercedes, Camarines Norte, naninirahan ang mag-asawang may parehong karamdaman. July 10, 2024, nanawagan sa Brigada News FM Daet sina Mr. Wilson Santin dahil namamaga ang paa at ang kanyang misis na si Leticia Santin meron namang high blood at na-stroke. Pero hindi raw sila nagkaroon ng pagkakataon na makapagpatingin sa doktor dahil wala silang perang pampagamot. Kung kaya't agarang dinala ng Brigada News FM Daet ang mag-asawa sa Provincial Hospital upang mapasuri ang kanilang kalusugan. Matapos ang check-up, inihatid ang mag-asawa sa kanilang munting tahanan sa Barangay 6 Mercedes habang daladala ang mga grocery items na ibinahagi sa kanila ng brigada. Binigyan na rin sila ng perang pambili ng gamot. Taos-puso naman itong ipinagpasalamat ni Ginoong Santin dahil malaking tulong na anya ito para sa kanilang mag-asawa. Maliban sa grocery at pambili ng gamot, inabutan din sila ng Brigada News FM ng financial assistance. Maraming salamat sa lahat ng mga naging kasangkapan ng Brigada News FM Daet para matulungan natin ang mag-asawang Santino. Maraming salamat BNFM Daet, Brigada One Tahanan at sa inyo po mga kabrigada sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa mga nangangailangan. Kayo man ay maaari ring maging kabahagi nito, makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News FM station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigada, Brigada, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning pagtutulungan. Tulungan.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of